Siwis, siwis, siwis. Pikit lang. Tingnan natin kung sasanib yan. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, at ng Banal Espiritu Santo. Amen. Tinatawagan ko ngayon din ang sino mang kumukulam at nagpapakulam sa taong ito. Pumarito ka at makipag-usap ka sa angkaman na Adon. Nebiros ni Adonai Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatameat mekalyarnam, sundin mo kasukaan, pasok sa katawan na yan. Nak, sida, pakto, ismit, aba, aba, umal. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Esumat, El Morim, Mundok, Nepita, Padas, Domini, Christus, Domini, Santo. Jehovah, Omnipotente, Diyos, pasok na napipinsala sa katawan. Oh, tatanggalin mo na ito? Sagot. Tatanggalin mo na? Okay. Isang tanong, isang sagot. Tatanggalin mo yung nilagay mo? Ha? Tatanggalin mo na? Oh, pwede mo tayo mag-usap? Bakit mo kinukulam to? Bakit mo kinukulam silang mag-asawa? Bakit? Galit, inggit, sagot. Ha? Galit, inggit, sagot. Ha? Galit o inggit? Kapitbahay ka ba o kamag-anak? Kapitbahay, kamag-anak, sagot. Ha? O sige, hindi ko na alamin ang pangalan mo. Pero kapitbahay ka. Kapitbahay ka lang din. Babae ka o lalaki, kumukulam? Ha? Papatayin mo ba, papatayin mo ba sila? Papatayin mo? Ha? Papatayin mo? Sinong uunahin mo sa kanila? Itong lalaki, itong babae? Sinong uunahin mo? Lalaki o babae? Ha? Sino uunahin mo sa kanila? Lalaki o babae? Sagot.
Ako po.
Ha?
Ako po.
Itong babae unahin mo? Okay. May pinakain ka ba o may napainom? Anong ginawa mo rito?
Opo.
May pinakain ka? Sige, bitawan mo yung kamay ng asawa niya. Gamitin mo itong kamay na ito. Tanggalin mo, sige. Tanggal mo. Sige, tanggal mo.
Anong pinakain mo dyan? Anong pinakain mo? Anong pinakain? Pagkain, kakanin, o ulam, etc.
Pagkain po.
Pagkain. Sige, tanggalin mo kaya pala lumalaki yung tiyan niya, nagiging bloated, ano? Matagal na yan? Matagal na? O sige, tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Sige, paparusahan kita dyan. Bilis. Bilisan mo, tanggalin mo lahat. Itapon mo sa baba, ha? Matagal na ito? Matagal na. Marami ka na napatay? Marami na? Sagot.
Marami na po.
Mangkukulam ka, mamabarang ka. Sagot. Mangkukulam, mababarang.
Babaran po.
O, marami ka na napatay. Ano? Ano?
Ko po.
<coughs> Sige, tapon mo sa baba lahat. Tapon mo. Bilis. Bilisin mo yan, ha? Tanggalin mo. <coughs> Tanggalin mo, bilis. Tapon sa baba. Tapon mo lahat. Huwag mo ibalik. Tapon mo. Babalikan mo pa ang mag-asawang ito. Yung anak nila, nilagyan mo. Yung anak, nilagyan mo. Ha?
Po.
Sige, tanggalin mo lahat, pati sa anak. Buong pamilya pala nilalagyan mo. Sige, tanggalin mo, bilis.
Aray! Aray!
Bilisan mo.
Aray ko.
Tanggalin mo, ha? Anak ko. Bilisan mo tanggalin.
Aray!
Ayaw ko ng pabagal-bagal.
Aray ko po!
Bilisan mo, paspas.
Aray ko po!
Sige.
Aray ko po!
Sige, magdudusa ka dyan.
Aray ko po!
Magdudusa ka. Sige.
Apo!
Tanggalin mo lahat ng lagay mo, ha? Babalik ka pa, hindi na.
Hindi na po.
Kukulamin mo pa o papatay na lang kita.
Hindi na po.
Ha? Sagot, bilis, tanggalin mo.
Hindi na po.
Talagang mangkukulam ka. Wala ka nang ginawa sa buhay mo kundi maminsala. Yun lang ang galit mo. Bakit ka nagagalit sa kanila? Anong kinagagalit mo? Anong kinagagalit mo? Sagot. Anong kinagagalit?
Aray ko po!
Anong kinagagalit mo sa kanila? Sagot!
Aray ko po.
Anong kinagalit mo? Hindi ka na pautangan?
Opo!
Ha?
Opo!
Bakit? Umutang ka ba ng pera? Umutang ka ng pera.
Oh.
Dahil baka wala namang perang may pautang sa'yo.
Opo.
Tanggalin mo, bilis. Bilis, tanggalin mo. Pagalingin mo to, ha? Ha?
Opo.
Bilis.
Tanggalin mo lahat, bilis. Bilisan mo yan. Anong halamang gamot? Anong halaman ang ipaliligo niyan? Sagot. Ha? Anong halamang gamot? Meron, wala? Meron, wala?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo.
Sige, linisan mo yan. Meron pa, wala na? Ha?
Wala na po.
Sigurado ka?
Opo.
Pati sa anak sa anak.
Opo.
Sige, dadasalan ko pa yan. Ibabalik ko lahat sa yan. Eksakto, bilis ko kulam sa ito. Bulagin naman kukulam na ito. Patayin. Sige, tanggalin mo lahat. Liliit na yan, ha? May sakit sa physical yan, wala? May sakit sa physical, wala?
Wala po.
Ikaw na talaga gumagawa, nagbibigay ng sakit, karamdaman. Ha?
Po.
Ikaw lang talaga, ano?
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Ha? Anong gusto mo? Baliin ko na yung mga buto mo?
Opo.
Sige. Bilis.
Ay.
Bilis.
Ay.
Meron pa, wala na?
Wala na po.
Ha? Meron pa, wala na?
Wala na po.
Okay, gawin mo, tanggalin sa asawa na ito. Tanggalin mo mula ulo hanggang paa. Yun lang nilagay mo sa asawa niya, pinakain mo. Ha? Napakain. Kaya lumalaki. Bilis. Ha?
Aray! Aray!
Tanggalin mo yung sinasabi ko sa'yo, tanggalin mo lahat nilagay mo.
Aray ko!
Saan mo? Lagyan mo ng karayom, sinulid. Ano nilagay mo?
Ano po?
Ha?
Wala po.
May pinakain? Napakain din.
Oh.
Pati sa anak.
Aray ko po.
Sige, ano, pupunta ka pa sa bahay nila para magpakain?
Ah, aray ko po.
Ha? Papakainin mo pa sila, hindi na?
Hindi na po.
Gusto mo ikaw pakainin ko ng lason? Sige, gamutin mo. Ano, papatayin mo pa ito, hindi na?
Hindi na po. Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Dahil ikaw nang papatayin ko ngayon.
Meron pa, wala na?
Wala na po.
Pati sa anak?
Opo.
Ha?
Opo.
Tanggalin mo lahat, ha? Lahat yung mga anak nilang pinakain mo. Pati bata, dinamay mo pa. Talagang masama ka talaga. Marami ka na napatay, ano?
Opo!
Ilan ang kumukulam dito? Ilan kayo?
Isa lang po.
Babae ka, lalaki?
Babae.
Kamag-anak ka? Ha?
Opo.
Kasi siya. Total, marami ka nang pinatay.
Oo.
Taas mo yung leg mo. Taas ang leg. Patayin na mga kulam to. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising! Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising! Ano nangyari, boss? Katurog? Ano nangyari? Nangigmam? Dumagan? May pakanta ka niyan, boss. Pati yung mga anak mo, sumasakit din. Nagkakasakit. Mga pangalan, kamag-anak mo. Hindi tayo pwede hindi alam ng pangalan. Alam mo. May pakan kanya yata. Pero alam niyo. Ayan, thank you po. God bless.